Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga tiwaling mga prosecutor sa Manila at DASMA Cavite. Ikaw pa na biktima ang kanilang sisisihin kung bakit nagdemanda ka sa mga inirereklamo mo. Mantakin mo lahat na mga nagpa-file ng kaso ay idinidismiss ng mga tiwaling fiscal dyan sa Manila at DASMA Cavite. Palibasa hindi sila ang biktima, kaya mabilis nilang idismiss ang kaso kasi nalalagyan sila ng mga criminal. May nakilala ako dyan sa may Manila, ang anak niya ay ginahasa ng kapitbahay nila. Alam mo ba ibinasura ng fiscal ang kaso, grabe ang pang-aabuso ng mga kawatan na mga fiscal. Maski dyan sa DASMA Cavite, kapag nagdemanda ka, ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutan at pagbabantaan na kakasuhan. Kayong mga tiwaling fiscal, mga mahihina ang ulo nyo. Kaya naman kayo nag-apply maging fiscal, kasi mga wala kayong mga kliyente. Kapag naging fiscal na at naging judge, para nga naman pa-relax-relax na lang at hayahay ang buhay. Mga abusado ang mga fiscal, sila ang bumabaluktot sa ating mga batas. Ito obserbahan nyo yung beauty queen na si Catherine Camilon na ang pangunahing suspect ay yung police major na si Police Major Alan De Castro ay inabswelto ng tiwaling fiscal. Palibasa hindi ang anak niya o mga kamag-anak niya ang biktima. Kaya mabilis niyang idinidismiss ang kaso, sa mga binibiktima ni fiscal, ni judge at iba pang nasa gobyerno na mga abogado ay maaari niyo silang kasuhan sa Ombudsman at sa Supreme Court for disbarment para mawala ng lisensya. Sobra na ang mga pang-aabuso ng mga judge at mga fiscal at mga nasa pamahalaan. Ginagamit nila ang maliit na kapangyarihan sa pang-aabuso, ginagawa nilang negosyo ang kanilang pwesto para pagkaperahan nila. Kapag idinimanda mo naman sa Ombudsman at DOJ ang mga pang-aabuso, katiwalian ng mga prosecutors ay kakampihan pa ng mga taga-ombudsman at mga taga-DOJ. Kasi mga kabalahibo nila mga kawatan, mga mahihinang mga abogado, kaya nag-apply para maging fiscal para pakuya-kuya-koy na lang sila.
Grabe na ang mga pang-aabuso ng mga fiscal dyan sa Manila at DASMA Cavite. For sale na dyan, kawawa ang mga biktima, biktima ka na nga bibiktimahin pa ng mga tiwaling fiscal. Kasuhan nyo si fiscal sa Ombudsman at sa Supreme Court kapag nagdesisyon sa kaso na instead kampihan kayo ng mga biktima, pero ang mga nagkasala pa sa batas ang kanilang kinakampihan. Talamak dyan sa Manila at DASMA Cavite ang mga pang-aabuso ng mga fiscal. Ang dasal namin ay mapatay sana kayo ng mga kaanak ng mga binibiktima nyo. Kaya napansin nyo may mga fiscal na mga pinapatay. Kasi biktima ka na nga, bibiktimahin ka pa ng mga tiwaling fiscal. Mga walang alam na kasi mga yan sa batas. Hindi na nagbabasa ang mga yan sa batas. Ang nasa utak ng mga yan ay paano mangwalang hiya at magkapera. Mga kurap, bigyan mo mga yan ng bar exam, mabuti kung makapasa pa mga yan. Hoy kayong mga tiwaling fiscal sa Manila at DASMA Cavite at Imus Cavite, tigilan nyo na ang pang-aabuso. Kawawa ang inyong mga binibiktima, mga salot na kayo sa lipunan, mga tiwaling mga fiscal. Mamatay sana kayo sa mga ginawa nyong pang-aabuso at pangwawalang hiya sa mga biktima. Biktima ka na nga, bibiktimahin ka pa ng mga tiwaling fiscal, sana ang ating Korte Suprema ay tanggalin nyo na rin ang mga lisensya sa pagkaabogado ang mga tiwaling fiscal, sila ang bumabaluktot, bumababoy ng ating justice system, labanan ang mga tiwaling fiscal at judge at mga nasa gobyerno, kasuhan nyo sila para hindi na sila pamarisan pa ng kapwa nila. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.